Tugtog tayo mga idol, tingnan mo. Nung nabaklas ko na, oh, kita ng display. Di ba? Oh. Hmm. Diba? Nung una hindi. Tingnan mo, kay mapul na mga idol, mapul na ang tugtog niya. Oh, ha? Full natin ha, volume ha. Kita nyo volume. Oh. Oh. Nung hindi ko pa yan nabaklas mga idol, hindi siya ma-full yung volume. Kalahati pa lang patay. Yung bago pa lang bili, isang kasemana pa lang, wala na. Oh. Binaklas ko kasi ayaw mag-open. Akala ko sira na. Hindi pa pala, yung kuha na pala, on off niya ang nasira, awa natanggal. Pero hindi pa yan natanggal, natanggal yan yung sa patugtog ko na full ang volume. Tama, oh. Full na. Okay, good morning, good morning. Gitesting ko lang, pinakita ko lang sa inyo. Kaya kung bibili kayo, bibili na rin kayong tools. Ihiwalay na nyo yung amplifier niya sa katawan niya para hindi na siya magloloko. Diba? Oh, kasi sa uga yun. Diba? Kung maayos man yon, maayos, babalik pa rin yun, babalik pa rin yung sira niya. Kasi pag tagtugtog, grabe vibrate nitong speaker, grabe lakas. Lalo pag full mo ang volume, hindi mo na rin mapulan yun. Oo. Diba? Diba? Oh. Oh. Kaya volume. Ah, sa uga. Ah, dumadalaw sa uga. Okay, patayo na natin mga idol. Ah, uh, ganito lang yan, oh. Oh, diba? Patay. Diba? Oh, kung bibili kayo, hiwalay na agad yung amplifier niya sa katawan para hindi na magloko. At pagusto na kayo sa patugtog, sa volume. Okay, maraming salamat. Welcome, Paligadan Vlog. Ayan ang solar ko mga idol, oh. Magulo, magulo yung niya. Ah, temporary lang yan.